At ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Magandang araw po muli sa ating lahat at wini-welcome po natin ang bawat isa sa ating pong araw-araw na pagpapala. Alam niyo po, ang araw-araw na pakikinig sa salita ng Diyos ay tunay na nagdadala sa atin ng araw-araw na pagpapala. Sige po, tayo po muna ay manalangin. Aming Ama, sa pangalan ni Jesus, salamat po na kayo po ay mabuting Diyos, mabuting Ama sa amin, at lagi niyo pong inaalala ang lahat po ng aming pangangailangan. Sa araw pong ito, samahan po ninyo kami sa aming pag-aaral ng inyong salita, at ito po ay maging daluyan din po, Panginoon, ng kalakasan sa bawat isa sa amin. Salamat, Panginoon, sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. So, alam niyo po, itong topic natin ngayong araw na to ay very timely dahil alam po natin na itong December ay marami po talagang iba't ibang emosyon. <coughs> Sorry, iba-ibang emosyon ang nagaganap, hindi po ba? Kaya nga po ang ating pag-uusapan ngayon ay, what am I grateful for? No? Ano ba yung mga bagay na dapat na ako po ay maging masaya, maging mapagpasalamat sa kabila ng mga maraming maraming pangyayari sa aking paligid. So basahin po natin sa 1 Thessalonians chapter 5 verses 16 to 18. Sabi po dito, rejoice always, pray without ceasing, in everything give thanks, for this is the will of God in Christ Jesus for you. So ang Bible po ay talagang ang ini-encourage sa atin is for us to rejoice, no? At hindi po tayo dapat na laging nag-aalala. Pero sa katotohanan po, magmula nang pumasok ang buwan ng Disyembre o bago pa Disyembre ay samot-sari ng mga emosyon ang nararamdaman ng mga tao. Hindi po ba? Sabi nga po sa isang study, yung month of December and depression, they seem to go together. Pag dumating na yung buwan ng Disyembre ay nandiyan na din yung depression. Bakit kaya? Kasi nga sabi sa buhay, maraming mga challenges, no? Life's many challenges and stress can keep us, no, creep in and rob us of the gratitude that leads to the joy that God desires for us, no? Ang gusto ng Panginoon ay magkaroon tayo ng kagalakan. Pero maraming mga challenges sa buhay natin, lalo na pagdating ng Disyembre, no? Yung mga stressing challenges na yan ay nananakaw daw yung kagalakan natin, no? Na nais ng Panginoon na siya dapat na nararanasan natin. And most of the time, people suffer, no? They suffer depression or even anxiety during Christmas season. Bakit kaya, no? Ano kaya ang mga nararamdaman ng mga taong to at nagkakaroon sila ng anxiety attack <laughs> during Christmas season? Perhaps, no, they lost the true meaning of Christmas, no? Yung Christmas, marahil sa ibang tao, has just become a celebration, no? Yung it could also be receiving of gifts na lang or giving of gifts. Sometimes Christmas means parties, getting together, reunions, or vacation, no, out of town, or even sa labas ng bansa, no? Oh, nothing wrong with it, no? Dahil magaganda naman yung mga bagay na yon. Kaya nga lang, we should never miss the true meaning of Christmas, no? And that is God's love, no? Jesus was sent for us, no, to experience salvation. Yun ang unang-unang nais ng Panginoon na maranasan natin. And may we always remember that and let us always focus on the way that God has already given us, no? Yung mga mabubuting bagay na ipinagkaloob na yan sa atin ng Panginoon eh. Kaya nga lang, napakahirap kasi <laughs> yung ating mga atensyon naman ay napupunta dun sa ibang bagay. No, yung mga expectation natin, hindi natin nami-meet, kaya tayo ay nagkakaroon din ng depression. But when we go through a season of great change and stress, how do we maintain joy? Paano ba natin nami-maintain yung kagalakan natin, no? Kapag ito na, very pressing yung situation mo, ang dami mong inaanak, ang dami mong gustong bigyan ng regalo, ang dami mong babayaran, lahat inaantay ang bonus mo, ang dami mong isisettle, no? So, talagang minsan nakaka-cause ng anxiety yan. Lalo na kapag nagkukwenta ka na, no? Kalahati pa lang, wala na, kulang na. So, paano na ang gagawin mo? How do you maintain joy despite this mga situation na ito and mga stresses na ito?
Na maraming nangangantyaw sa'yo, nanghihingi ng regalo, yung mga relatives mo na gustong sa inyo magpunta para doon mag-enjoy ng Christmas, no? Ano nang gagawin mo? Wala ka ng budget for handaan, hindi ba? So, talaga namang it is really a pressing situation. But how do we maintain joy? No? The Bible tells us that we should always be thankful, no, for everything that happens to us. Na hindi tayo dapat na natatakot, nag-aalala, o <laughs> hinahayaan natin that there will be anxiety attack dahil hindi na natin makontrol yung emotion natin dahil sa mga expectation ng mga tao sa atin, or it could also be yung mga expectation natin from other people, no? At siguro nga mas maganda that we should always be thankful for everything that happens to us. We should learn to develop the habit of thanking God for all the good things na ibinibigay niya sa atin. Hindi po ba? Parang mas maganda na maging ganon yung ating gagawin, iisipin, mararamdaman. No, we should always thank God for all the good and despite of all, also the bad things. No? Sabi nga, choosing to be thankful is for our own good, sorry. No? It is a choice. No? Being thankful is a choice. Pipiliin na lang natin na tayo ay laging magpasalamat sa Panginoon, even in small things, no? Because pag nagkaroon tayo ng thankful heart or grateful heart, it will keep us from getting bitter, no? And syempre, we will not suffer an anxiety, no? Being grateful sometimes is easy when great things are happening. But what about kung when we are facing na yung mga crisis, no, na ang hirap harapin, just like Job, no, in story sa Bible, he is a great example of gratitude. Hindi po ba si Job, napaka buti ng puso niya. During hard times, he lost everything in a single day. Yung kanyang mga anak, yung kanyang mga ari-arian, yung kanyang mga alagang hayop, lahat, yung kanyang kabuhayan, no? Lahat yan, yung possession niya, lahat yan nawala, no? So he had every reason, di ba, to be angry and bitter, lalo na para sa Lord. But instead, he chose to worship God and he become grateful. No? So yun yung napaka gandang istorya ni Job. Na instead na manisi siya, magalit siya, ay he chose instead to bow down before God and surrender himself and humble before God, and he worshiped God and he become grateful.
So what happened? So the Lord blessed him even double, no? Binalik sa kanya ng Panginoon lahat ng nawala sa kanya. So yun ang palang mas magandang attitude. Ngayon, even in Christmas, di ba? Even in our darkest moment, siguro darkest December mo ba ito? Kasi wala kang natanggap na bonus dahil kakapasok mo lang. Or it could be yung bonus mo talaga ay nakalaan para sa mga mas higit na importanteng bagay. Gayahin po natin yung attitude ni Job. And let us always be grateful. Let us worship God, for it is God's will for us to give thanks to Him in all circumstances. Hindi po ba sinabi yan sa 1 Thessalonians, no? We should rejoice always, and in everything we give thanks to Him. No, hindi naman namimili ang Panginoon sa atin kung ano lang yung mga bagay na dapat na magpasalamat tayo. Ang sabi niya, in all, in everything, give thanks. No? So, ang aking paalala sa ating mga nakatunghay ngayon sa atin, no? Huwag po nating pabigatan yung pagpasok ng Disyembre sa buhay natin. Kasi talagang papasok po ang buwan ng Disyembre sa taon-taon. Hindi po yan mawawala. But whenever December depression attacks us, why don't we just refocus on the true meaning of Christmas? And that is Jesus Christ. Yung love ng Lord sa atin, no? So mas magiging mapayapa tayo kapag naisip natin, Christmas is God's love. At maganda rin na kung meron ding mga tao na nangangailangan ng love, we can also share it to them, no? And may nabasa nga ako sa book ni Rick Warren na napakaganda. Sabi niya, why don't we make it a habit to ask ourselves, no, what am I grateful for? No, sa araw-araw daw. So, pwede nating simulan yan. Pagpasok ng Disyembre, kung nakakaramdam ka na ng anxiety, ng mga signs ng depression, nagkakaroon ka na ng heaviness, no? So, day one, balikan mo yan. What am I grateful for? No? Balikan mo yan. No? Ano ba yung mga bagay na dapat na naipagpasalamat mo sa Panginoon sa halip na tayo po ay nag-iimo-imo minsan dahil marami tayong mga ine-expect, marami tayong gustong gawin, pero bilhin, pero hindi natin magawa. And you know what? Pagka nakagawa natin ito, this habit will strengthen us, no?
We can also be a blessing to others, no, who also are suffering, no, na nararamdaman din yung nararamdaman natin, that we can share to them, we can reach out to them and connect them also to the true meaning of Christmas, and that is the Lord Jesus Christ and His love for us. Amen? So always be grateful. So tayo po ang manalangin. Hallelujah. Father, I thank you, Lord, for this day na binuksan niyo po ang aming mga puso at kaisipan sa tunay na kahulugan ng Christmas, and that is your love for us. Salamat, Lord, na dito po kami magfo-focus at amin pong gagawin, Lord, yung mga bagay na dapat po namin gawin upang kami po ay maging daluyan din ng pagpapala para sa iba. Salamat, Lord, maging sa mga nakatunghay ngayon. Pagpalain niyo sila at salamat, Lord, sa pagbabago niyo ng kaisipan din ng bawat isa. Salamat, Lord. Amin pong inaalay sa inyo ang araw na ito, sa inyo pong pangunguna, sa inyo pong pag-ibig, sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Okay, maraming maraming salamat po at alam ko po na tayo po ay kinausap ng Panginoon sa araw na ito. Magkita-kita po tayo sa mga susunod na araw muli. God bless you.
Naranasan.